Si Lapu-Lapu ay ipinanganak noong taon isang libo apat na raan at siyamnapu't isa at namatay noong taon fifteen forty-two. Si Lapu-Lapu ay dato ng Islang Mactan sa Cebu, Visayas, who is known as the first native of the archipelago to have resisted Spanish colonization. Si Lapu-Lapu ang kauna-unahang bayaning Pilipino. Nilaban niya ang mga Kastila na pinamumunuan ni Fernando Magellan. Ferdinand Magellan noong umaga ng dalawampu't pitong Abril taong isang libo limandaan at dalawamput isa ay nilusob ng puwersa ni Magellan ang islang. Pinamumunuan ni Lapu-Lapu ang Mactan. Doon naganap ang unang madugong paghaharap ng mga Pilipino at mga Kastila kung saan napatay si Fernando Magellan. Sa umaga ng ikadalawamput pito ng Abril taong isang libo limandaan at dalawamput isa, sila Lapu-Lapu ay humantong sa pakikidigma sa humigit kumulang sa isang libo't limandaan.